Sa pagpasok pa lang ng buwan ng Oktubre, bagyo kaagad ang sasalubong sa mga taga Northern Luzon. Ito'y sa inaasahang paglandfall ng bagyong Paolo sa Isabela. Ayon sa PAGASA, inaasahang lalakas pa ang bagyo bago ito maglandfall.
Expect natin dito na uh, itong si Trop- Tropical Storm uh, Paolo ay uh, mag-enhance pa, no? Mag-intensify to severe tropical storm at uh, ang pinaka-peak nito is uh, bukas ng tanghali or hapon hanggang Saturday. So, uh, may mga malalakas na hangin at ulan tayong ma-expect dito sa ating area.
Bagamat naging maaraw sa Baguio City, naghahanda na rin ang lungsod.
We will be meeting with our barangays and yung mga response cluster natin sa city to check again. Ready naman sila anytime. Basta you call them, you give them information, ready tayo.
Ang iba't ibang bayan at probinsya, kanya-kanya na rin ang pagsasagawa ng pre-disaster risk assessment. Nagsagawa na rin ng P D R A ang Office of Civil Defense Cordillera at isinailalim sa Blue Alert status ang buong rehiyon. Kasama na rin ang buong rehiyon ng Cagayan Valley. Sa Dagupan City, tinabasan na ang ilang sanga ng puno sa Barangay Bonuan, Binloc. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng relief goods sa mga residente sa lungsod na hindi pa rin nakakabangon mula sa epekto ng Super Typhoon Nando. Nagpakawala naman ang Magat Dam ng tubig bilang paghahanda sa ulang dala ng bagyo. Binalaan na rin ng PAGASA ang ilang bayan sa Cagayan Valley, Ilocos Region, Aurora, Quezon at Bicol Region sa inaasahang pananalasa ng storm surge o daluyong. Charles Nicolimon, R N G News.